Saan ba tayo? Diyan lang.
Ayun, hello po, welcome muli sa aking channel.
Bakante lang. Pataas, kung kaya mo yung pataas talaga, yung matatarik na matarik din.
At sa mga bago ay welcome.
Eh nakaraan tinest ko,
At napaaga yung uwi natin ngayon kaya agad-agad ay <laughs> babakbak tayo.
mali ng settings, tapos tinuro dapat ang settings sa nakailaw to, yan oh.
Hindi, so re-rest baka natin yung mga lubak na yun, no?
Tapos yung hangin ng preno sa harapan, hindi ko na check eh, kaya palpak.
Kasi meron tayong na-discovering bagong setting dun sa ano, na kung paano i-off yung TCS.
Sige, testing mo muna ron. Oh.
So titingnan natin kung may pagbabago sa performance. At saka shout out dun sa mga nag-comment na tungkol dun sa tire pressure.
Eh, parang palpak nung nakaraan, eh, tinuro niya yan na gumanda rin. Mali ng setting.
So yun nga, 35 PSI nung chinek ko na ang recommended lang dapat ay 25.
Ngayon, malalaman ko kung ano.
So sobra-sobra yung hangin niya, matigas.
Sige.
At yan, alamin natin ngayon kung merong pagbabago. By the way, doon sa likod nga pala ay malambot yung gulong kaya nagdagdag ako kasi 25 lang siya eh. Ang recommended ay 33.
Maaga umuwi ngayon.
So baka sumakit yung likod ko kapag dyan na sa lubak.
Tapos testing natin yung ano. Mataas kasi yung hangin nung gulong pala nung umakyat ako, hindi ko na-check, kasalanan ko yun. Hindi ko na maisisisi doon sa ano yun, sa kasa. At saka to yung ano, yung ilaw ng TCS, dapat pala naka-on yan. Pag naka-on yan, ibig sabihin patay yung TCS. So baligtad no, nakakalito siya. So mabilisan lang tayo, kaya testing natin. Tignan natin kung may pagbabago. Sana, hoping for the best, sana gumanda nga yung ano, yan. O yun, may kalampag pa nga rin konti. Sana natin mga lubak. Kaya wala yun. So magpuputol na lang ang video mamaya. Eto mataas na to eh, matarik na to eh, dito lang. So nung pinatay yung TCS, lumakas yung hatak niya. Yun ang pakiramdam ko ah. Gumaang. Kasi nga malakas na yung hatak niya eh. Tapos yung ABS, parang hindi ko nararamdaman yung ano ng ABS. Hindi nakailaw yung ABS ko eh. Ba't kaya? Nawala yung ilaw ng ABS. Ano nangyari? Pero sabi naman, kailan mamamatay yung ABS eh. Yung ilaw ng ABS dyan, no? Kapag umandar ka na. Pero supposedly na, ayun, meron pala, meron. Nararamdaman ko parang pumupugak-pugak na ano, dito sa brake lever. So, ayun. Lumakas na yung hatak niya. Pinatay yung TCS.
Yan, subukan natin bagalan kung talagang may pagbabago na. So ayan, matarik yan, no. Yung ano niyan. So, yun. Mas kayang-kaya niya na. Hindi gaya ng nakaraan. Sa rumble strip. Okay. Hindi niya naramdaman yun. Ito, lubak. Wala. <laughs> Parang wala na yung mga lubak. Yun pala yun. Sa hangin ng gulong. Ayan, lubak. Pero titingnan natin. Hoping for the best na wala nang kumalampag. Alam mo. Pero ang ano nito ay tumigas na yung ano, gulong sa likuran. Yung kasi naman yung kulang sa hangin. Yung titignan natin, no? Ayan, so, oo. So yung nakaraan, baliktad, imbis na malambot sa harapan, matigas sa likod, baliktad yung nangyari. So ayan, lubak na rito. Ito, matarik na to eh. Okay, panis sa kanya na. Okay. So yung lubak na lang. Oh, malalim to. <laughs> Baka masira. Sobrang lalim na dito. Dito na tayo. Ay, hindi pa pala, sa kabila pa. <laughs> Sarado pala yan. So yun, kumpiyansa na ako na dalhin to sa ano, sa Baguio dahil nararamdaman ko na yung lakas niya sa pataas. At ang preno, siyempre, yung engine brake, effective sa pag walang TCS. Ate, mag-iwan akong ID? Ayan, iwan mo tayo ID dito sa guardhouse. Ayan. Sige po. Yun, kasya. So, go. Mabilisan lang ito kasi. Ulan. Abutin tayo ng ulan. Tapos, wala na rin gas eh. <laughs> Subukan ko magpagas mamaya. Ito. Okay, wala na siyang kalampag. Yung kung meron mamaya, ano na lang, minimal. Okay. Papunta natin mga lubak para magkaalaman. So, Meep, meep. Tara. Uy, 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 uy. Wala, wala, wala. Okay, so far so good. Pero wala pa tayo sa matitinding lubak ha, sa may sinasabing 22% inflation. Yan, yan, sa may kanan tayo sa kakaliwa. So, bilib talaga ako sa mga nagbabike. O kahit bagalan natin, hindi ko na narinig yung kalapag. Okay, okay. Hindi na rin masakit sa kamay. Meron akong mararamdaman, pero hindi na. Ito yun, no? Yung matindi na. So, kanan na tayo rito. Sagasaan na natin sila. Oh, hindi na masakit sa kamay. Kaya niya na. Wow. Eh, gusto ko sana magkape dyan. Kaso nga lang, uulan na. Oh, matindi yun ha. Kasagasaan ko lubak, matindi yun. Okay, hindi pa rin masakit sa likod. Kahit na sinundan ko na yung ano, suggested. Ito. Ow, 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 ow. So, yun. Na-test na natin. Ride safe po. <laughs> Tinetest ko. Yung sa lubak. Ayan, ayan yung view guys. Ano, pinangako ko sa inyo. Nakaraang punta ko kasi rito, tigas ng gulong kaya <laughs> ang tagtag. Tapos yung sinuggest nga no, na bawasan ng hangin, tama kayo guys. Eh may ano, totoo. <laughs> Kala ko totoo. Yung ano, sakura. So ayan, sana, teka lang. Checkin ko lang muna kung naka-record. Sa baba na lang. So sa pababa, ang ABS ay, oh, ayan. So wala tayong kaldag-kaldag, ay ano, kalampag. So kasalanan ko <clears throat> na <clears throat> pagkakamali ko yun. Ayan yung ano, view. Mas maganda rin sa taas. Checkin ko nga kung naka-record. Okay, naka-record naman. Tama ba? Ayan. So bababa na sila, mga, ayan. <laughs> Imagine niyo, di ba? Kaldag-kaldag. Ganyan kalalakas yung mga ano natin, mga bikers dito. Ayun.
So wala na, di ba guys? Siyempre hindi lang malalakas itong mga ito, magaganda rin yung bike nila kasi yung preno. Kailangan matindi. Ride safe mga brother. O, sagasaan natin itong mga luwag dito para at tayo ngayon ay confident na. So, happy. Ride safe mga brother. O, dito na tayo sa kaliwa. Tayo uuwi na. So yun. Sagasaan na natin ito malalim. Ayun po. Ayun. Wow. <laughs> Pwede pala ito pang off-road. Napatayo ako ron ah. Woo! At ang preno. Wow, maganda. So, sa wakas, at alam na natin na ako ang nagkamali, hindi yung motor.
So ayun, ano pa ba ang masasabi ko? Sobrang happy. At yung mga pagiging disappointed ko sa kanya <laughs> eh nabura lahat. So salamat sa Diyos at pinagkaloob niya pala sa atin ay napaka, hindi naman yung perfecto yung motor natin pero close to perfection. So wala pala tayong problema sa kanyang suspension at saka yung pagiging maalog, wala. Kung meron man, napaka-minimal. Yun. Kailangan lang pala talaga natin alam yung mga pinagagawa <laughs> natin sa yung mga bagay-bagay.
Sagasaan natin itong hapon.
So sa hangin, no, recommended sa kanya ay 25 sa harapan. Pwede nyo pa naman babaan. Sa likod ay 33. Tapos, nung nakapatay na yung TCS, ay sobrang lumakas na yung hatak niya. Sobrang tuwa na. Nung una talaga parang ba't magano, mas malakas pa si Honda Click 125 bumatak. Pero nung nakapatay na, natutunan ko nang i-off yung TCS, yun, naramdaman ko na talaga na kahit dun sa pataas. So ang layo ng diferensya pag naka-on, may epekto pala talaga siya.
Ibig sabihin nakapatay,
Sa tingin ko kaya na nitong kayang-kaya nitong umakyat ng Baguio tapos may OBR. Excited na ako, no, sa looking forward para pag maglo-long ride tsaka magtutour.
Ano to, nakakatakot.
At yung sa suspension,
Bababa ko na itong
yung gulong lang nga ang naging problema kaya pala matalbog yun nun. Kung napansin nyo, yung matitinding lubak yung bandang huli na <laughs> napatayo ako.
ay na idol. Yes, makakapag
Tumalbog din, pero
sa wakas, nagkaroon tayo ng magandang sagutan.
hindi siya nakakatakot, hindi naman
So pagka-bike ka, no, kala mo pauwi ka na.
para madidisgrasya siya.
Pauwi ka pa rin eh.
So, tingin ko kaya nito yung mga off-road, mga bundok.
Kala mo okay na eh. So pauwi ka na eh.
Hindi ko man balak pumunta sa ganun, pero kung sakali na sa mga lakad ko, eh confident ako na kakayanin nito yun.
Matagal, mahaba-haba pa eh.
So, kahit pala matigas yung ano, <clears throat> yung hangin sa, na, hindi matigas, tinigas ang yung ano, dinagdagan.
So, natin, medyo pangamba.
Inano ko na sa ano eh, sa recommended na 33 yung suspension, ay yung hangin ng gulong sa likod, eh hindi naman masakit sa likod.
Pero in fairness sa gulong na kinalda, maganda rin. Hindi siya madulas. Kahit na naka-off yung TCS natin.
O nga pala, yung kamay, sa harapan, nawala na yung sakit, yung tagtag.
Pero syempre, pag maulan, hindi natin alam.
Hindi na siya <laughs> nung una talagang yung ano, yung dagong, yung tagtag niya damang-dama sa mga buto ko eh.
Kaya kaliwa tayo. So, dahil di pa ako makakalabas ng
<clears throat> So yun,
bibili na lang ako ng ano. Gagamitin ko na lang si bibili akong medyo baba lang, magre-ready.
marerekomendo ko ba sa mga nagbabalak bumili? Opo, sobra. 2 thumbs up. Sobrang happy nga ako eh. Sobrang salamat sa Diyos at ang ipinagkaloob niya na motor sa atin na Husky ay
Init lang sa bar. Ganda ng araw, guys, pag weekend.
hindi mo pagsisihan pag aalamin lang natin. So, kailangan nating alamin-alamin din yung mga bagay-bagay.
Kaya pala parang may delay, tsaka parang
<laughs> Ayun. Sa mga sumusubaybay sa ang ating Husky serye, <laughs> salamat ha.
kahit sa pag
Salamat sa inyo.
yun pala yun.
At tutuloy pa natin kasi <laughs> marami pa tayong katanungan.
Naka-off pala yung TCS.
Isa dyan yung fuel consumption.
Ah, naka-on, naka-on, naka-on.
Yun, kasi nga hindi kasama sa features ni Husky na makikita sa panel yung <clears throat> fuel consumption.
So, pala siya.
So magmamano-mano tayo dyan, no? Ipo-full tank natin, tsaka natin siya susukatin.
So, yun po. At hanggang sa muli.
So yun,
Ride safe.
salamat sa pagsama sa ating ride, sa biyahe.
Recommended ko to si Husky.
Hanggang sa muli guys.
Tama yung isang kaibigan natin dyan na
Salamat. Bye.
game changer ng 150cc. Hindi ako nagsabi nun, siya nagsabi nun. Agree lang ako. Yo. So, bye.